Hi po mga ka-Hope, ka-Reels. Good morning po sa inyong lahat. Ayan. On the way po kami. Papunta po ako ng SM Aura. Ayan. Again, hindi po kami ano ng SM Aura. Hindi po kami sponsor. Pero bacon namin. Ayan po. Nandun po kasi sa SM Aura ang SSS. Medyo may ipa-follow up lang po kami. Kaya, yan. Inaantay kasi namin yung feedback pero wala. Yan, mga ka-reels, andito na kami sa SM Aura. Ayan po. Ang ganda ng view dito. Kita nyo po. Sa fifth floor po ito kasi from parking lot, ano po kami sa fifth floor. And then from fifth floor, ayan, paglabas ng elevator, ayan, papunta ka po doon para sumakay ka rin po ng elevator papunta sa 7th floor kasi nandun po yung SSS. Ayan, tapos na po kami. Medyo namasyal po kami. Kaya lang, nagutom po ang lola since na nire-renovate ang 4th floor, walang food court, kaya hanap-hanap kami dito. Ayan, dito po kami sa kabilang ano, bumaba kami, may hagdanan kasi. Ngayon na ako nakapunta dito mga ka-Hope. Ang ganda pala dito. Ayan, as you can see. Ayan. Ang ganda po dito mga ka-Hope, kahit na ano, wala pa pong tao. Medyo kami pa lang ni Javi. <laughs> Maaga po kasi kami natapos, nag-follow up lang po kasi kami. Kaya ayan, medyo hahanap kami ng makainan. Baba kami, tingnan namin kung ano yung pwedeng kainan sa baba. Ayan, hagdanan po yan pero may falls. Ayan. Di po ba? In between ng dalawang ano, hagdanan, yung escalator, is sa gitna ay merong falls. Ayan. Medyo ano yung aking cam kasi against the light. Ayan. Tingnan natin kung anong pwedeng makainan dito na bukas. Ba? Sarado pa rin po. Parang 10 yata sila lahat dito <laughs> nagbubukas. Ay nako. Nagugutom na po ang lola. Pero tiis-tiis kasi wala po talagang makainan. So, ang gagawin is medyo ano muna, content-content ng ano, ng ating vlog. Kaya vlog-vlog muna habang nag-aantay na magbukas. Ayan, ang dami pong mga establishment dito mga ka-Hope. Kita nyo?
Parang ang sasarap ng mga kainan dito. Kaya lang, sarado pa. Kaya, ayan, hanggang tingin ka na lang. Ayan po. Ayan. Picture yung makikita mo na pagkain nila dito. Yeah, ayan. Mga ka-hope, medyo antabay muna tayo. Alam mo, kanina ko pa yan tinitingnan yung ano na yan. <laughs> Malaking picture na yan ng ano. Ay, nako. Mga ka-hope, gutom na po talaga ako. Bawal pa naman po sa akin. Oo nga po pala, basta meron po kayong cancer, bawal po magutom. Ayan mga ka-hope, pauwi na po kami. Sa kasamaang palad, hindi po kami nakakain doon kasi nga sarado pa. Inainip na po ako. Kasi 9 o'clock pa lang, 1 hour pa akong mag-aantay. Kaya I decided na umuwi na lang at doon na lang kami sa Landers kakain. Ayan mga ka-hope. Kaya paalala po sa lahat, kapag ganyan na may biglaang lakad, dapat mo magbaon po tayo ng ating kakainin. Kasi po pinakabawal sa lahat, lalo na po pag may cancer ka, ang magpagutom. Isa po yan sa dapat na tandaan natin. Bawal po ang magutom, bawal po ang magpuyat, at pinakabawal po ang magpagod. Aba, dito ako dinaan ng aking hubby sa McKinley. Ayan, dito po tayo dumaan. Ayan, mga ka-hope, medyo tinutor po ako ng aking hubby kasi sabi niya, baka daw may matipuhan akong kainan na madaanan namin. Eh, pwede po. Kasi nag-aalala din po kasi siya kasi alam niya po talaga na bawal po talaga sa akin ang magutom. Pero sabi ko, carry naman. Hindi nga po kami nakapagdala ng biskwit. Yun po. Kaya sa lahat po, paalala po sa mga may cancer, iwasan po natin ang magutuman. Kaya ako, heto, medyo nanginginig yung tuhod ko sa gutom. Water na muna ako. And then, buti may baon po akong stem cell na iniinom ko. Again, hindi po ako ano dito ha, binanggit ko lang po kasi isa po ito sa iniinom ko. Pero hindi po ako sponsor dito, user lang po ako. Ayan. Kasi malaking tulong din po ito sa akin and ayun, nag-take ako noon at saka uminom din po ako ng vitamin C, ang ating Vista C. Ayan. Mga ka-hope, ang sa akin lang po talaga na ano, ngayon ko lang din po kasi ito na ano, dahil Nakalimutan po talaga namin dahil sa pagmamadali na magbaon po ng food. Eh, nagkataon po kasi na tinanghali kami ng gising kasi after ng prayer namin, bumalik pa kami natulog <laughs> kasi late na din po kasi kami nakatulog kagabi. Kaya yun po yung nangyari. Since na ano, inumaga kami, ayun, di na po ako nakapag-prepare ng food and then mabilisan. Buti na nga lang po dahil sa PWD tayo, madali po tayong na-assess doon sa SSS. Kaya napaaga po yung aming tapos, and then, ayun, wala tayong magawa kasi sarado pa yung mga kainan doon sa ano, sa SM Aura. Kaya heto, sabi ko, kaysa magantay tayo ng mga almost 1 hour, sabi ko hindi naman siguro tayo aabot ng ano doon kasi ang Landers 9 o'clock po bukas na sila. Sabi ko, ilang minutes lang naman siguro. Ayan, medyo hindi naman po traffic dito sa side natin. Sa kabila lang po ang medyo traffic. Ayan, may dadaanan na McDo. Pero, inaano ko po muna yung sarili ko na wag masyado sa mga food na masyadong ano. Kasi alam niyo naman po. Although, sabi naman sa akin, Doc, pwede akong kumain, pwedeng tumikim.